Nais mo bang malaman kung paano gumawa ng isang mabisang sanaysay? Kung gayon, nasa tamang lugar ka sapagkat nandito ang E-PAHAYAG para tulungan kang maipahayag ng epektibo ang iyong ideya, saloobin o kuro-kuro. Tara, simulan na natin!
Ang sanaysay ay nahahati sa tatlong bahagi. Ito ay ang panimula, katawan at wakas. Ang bawat bahagi ay naglalaman ng mga ideya na nagbibigay linaw sa isang tema o paksa. Sa panimula, binibigyan ng pakilala ang paksang tatalakayin. Dapat ito ay malinaw, nakapupukaw ng damdamin at nakatatawag ng pansin sapagkat ito ang unang nakikita ng mga mambabasa. Tandaan, ito ay unang mensahe lamang kaya hindi dapat dito tinatalakay ng malaliman ang paksa. Mayroong mga paraan ng pagsulat ng panimula. Una ay ang pasaklaw na pahayag. Dito ay inuuna ang pinakamahalagang impormasyon hanggang sa mga maliliit na detalye. Sunod ay ang tanong na retorical. Ito ay isang tanong na tinatanong ang nagbabasa para hanapin ang sagot sa sanaysay at para isipin niya ito. Sunod ay ang paglalarawan. Ito ay pagbibigay linaw at description sa paksa. Sipi. Ito ay isang kopya na galing sa ibang mga literaturang gawa gaya ng libro, artikulo at iba pang mga sanaysay. Makatawag pansing pangungusap. Ito ay isang pangungusap na makakukuha ng atensyon ng nagbabasa. Kasabihan. Isang kasabihan na makapagbibigay ng maikling eksplanasyon ng iyong sanaysay. At ang panghuli ay ang salaysay na isang eksplanasyon ng iyong sanaysay.
Sunod naman ay ang katawan. Sa bahaging ito matatagpuan ang kabuuang nilalaman ng sanaysay. Nakapaloob dito ang mga kaisipan at mga ideya na may kaugnayan sa paksang tinatalakay. Maaari itong sumagot o sumuporta sa mga tanong at ideya na nabanggit sa panimula. Dapat maipaliwanag ng maayos ang mga detalye upang lubos na maunawaan ng mga mambabasa ang teksto. Bilang karagdagan, maaaring gumamit ng mga pang-ugnay o salitang pantransisyon upang magkaroon ng magandang daloy ang mga pangungusap. Halimbawa nito ay una, pangalawa, kasunod nito, bukod dito, at marami pang iba.
Narito ang ilan sa mga paraan ng pagsulat ng katawan. Pakronolohikal, nakaayos ayon sa panahon ng pangyayari. Paanggulo, pinapakita ang bawat anggulo o side ng paksa. Paghahambing, pagkukumpara ng dalawang problema, anggulo at iba pa ng isang paksa. Papayak o pasalimuot, nakaayos sa paraang simple hanggang komplikado at vice versa. Sanhi at epekto, kung saan inilalarawan ang mga sanhi ng mga pangyayari at ipinakikilala ang epekto o bunga nito. Suliranin, sinusuri muna ang suliranin at matapos ay isinasaalang-alang ang mga solusyon nito.
P ay ang wakas. Dito nagsasara ang talakayang nagaganap sa katawan ng sanaysay. Matatagpuan sa bahaging ito ang pangwakas na salita ng may akda na kung saan ay mababasa ang konklusyon tungkol sa nasabing paksa. Narito ang mga paraan ng pagsulat ng wakas. Tuwirang pagsabi. Ito ay mensaheng nais ipabatid ng sanaysay. Panlahat na pahayag. Dito ay pinakaimportanteng detalye ng sanaysay ang inilalahad. Pagtatanong. Winawakasan ang sanaysay sa pamamagitan ng isang rhetorical na tanong. Panghuli ay ang pagbubuod. Ito ang buod o summary ng iyong sanaysay.
Ang pagiging bihasa sa pagsulat ng sanaysay ay nangangailangan ng pag-unawa sa estruktura nito at paggamit ng mga epektibong paraan o teknik sa pagsusulat. Mula sa bidyong ito, inaasahan namin nagkaroon ka ng kaalaman upang mapabuti ang iyong pagsulat ng sanaysay. Salamat sa panonood. Muli, ito ang E-PAHAYAG.